Ang pangiraitan ako.
Ay, ay Lola, hello po.
Ang nanay ko.
Ah, kumusta? Magandang hapon.
Kami tinagpadakkel lagi ta.
O, si kayo.
Naibayaan na ta.
Ano po?
Kami ang nagpalaki, siya ang pabaya. Kaya yung mga bata na wala siya.
Kilala mo pa ako, Ma?
Oo.
We.
Lagi niya kayong binibigkas.
Bakit nung ano, nung makikita kita sa McDo, nakakasalubong kita, hindi mo ko kilala? Kasama ko sa Ate Pinang noon.
Nakita.
Hindi mo nakikilala ko, no?
Kilala ko.
Ilang taon ako nang iniwan mo?
Lagi niya kayong binibigkas.
Bakit nung ano, nung makikita kita sa McDo, nakakasalubong kita, hindi mo ko kilala? Kasama ko sa Ate Pinang noon.
Nakita.
Hindi mo nakikilala ko, no?
Kilala ko.
Ilang taon ako nang iniwan mo? Hindi mo na maalala, no?
Pero ngayon, nung napainom na natin siya ng gamot unti-unti, Micaela lagi binabanggit niya.
Oo, Micaela.
Yes, hindi ko narinig tong pangalan ng dalawa. Micaela lagi. Promise.
Hindi, binibigkas niya rin sa kayo Mark Hill.
Ah, Mark Hill.
Hindi ako naniniwala, ano yung artista ka ako mo.
Oo. Pero naririnig ko kay ate, ano, Micaela.
Micaela.
Panganay ko yun.
Nakakaiyak, mga kababayan, nakakatuwa na tuwang-tuwa yung mga anak ni Ate Maricel. At hindi ko rin po inaasahan na madadatnan namin sila dito.
Parang hindi mo talaga ako kilala, Ma.
Hawakan mo yung kamay niya. Hawakan mo siya.
Kilala mo ako, Ma?
Oo.
Tapos ng ito.
Tay, okay lang, tayo ka muna, tay. Pagtabihin natin si Micaela, makapag dito ka muna, tay. Dito ka lang, tay. Tapos kuha kayong bigas, tapos yung cash doon para sa kanila, para may baon sila bago ako umalis.
Maputol to, ah, mabigat ako.
<coughs> Ayan, mag-usap kayo ni Mama. Para mas magaling, madaling gumaling si Mama. Gusto ko makausap mo siya. Ate Maricel, sabi mo gusto mo makausap yung mga anak mo. Eto, kausapin mo.
Opo.
Ikaw muna.
Bakit wala kang pasok ngayon?
Hindi ako pumasok ngayon.
Saan ka nag-aaral ba?
Diyan sa Alos.
Diyan sa ano? Kasi may bagyo.
Ba't ganyan yung mata mo? Lagi ka mong puyat?
Hindi. Hindi ako napupuyat.
Tulog ng tulog siya doon. Pero tumaba na ba si mama nyo?
Super po.
Ha?
Super.
Super. <laughs> Nagulat ka, ha? Mataba na siya. Alaga namin yung mga yun doon. Lagi niyang request yung gardenia, tinapay, saka saging. Ha? Gusto niyo bang ano? Kumain sa Jollibee? Dalhin ko kayo ngayon para may bonding kayo?
Wag na po.
Bakit?
Naumay.
Ha?
Wag na po.
Pero sige, okay. Maaring nabibigla lang sila, mga kababayan, pero pag may chance, may time, magsiset kami ng araw para makapag-ready din sila. Treat natin sila sa labas para kumain, no? Ah, kuha ka nga ng ano, sansakong bigas. Pakuha. Ayun na, may kumukuha na. Tapos bigay ako pambaon ng mga bata, no?
Ang pangiraitan ako.
Ay, ay Lola, hello po.
Babae.
Ang nanay ko.
Ah, kumusta, magandang hapon.
Kami tinagpadakkel lagi ta.
O, si kayo.
Naibayaan na ta.
Ano po?
Kami ang nagpalaki, yan pabaya. Na anong masasabi mo, Marcel? Pag mga panganak mo, iiwan mo. Pag buntis ka na naman, nandiyan ka naman. Manganak ka naman, aalis ka na naman. Kaya kami ang nahihirapan. Sinasabi ba niya ang totoo? Hindi.
Ah, pagdating sa ganon, Lola, kasi nung nakuha namin siya, wala po siya sa Opo.
Sarili. Eh, paano ho, eh, ano, matigas ng ulo eh. Nandito noon yan. Tinanggap namin na ko. Pero noon, mamaya, wala na, mamaya, nandiyan na naman. Yung mga bata na wala siya.
Pero yung apat na yan, Nay,
Nandito amin sa lahat. Siya iiwan-iwan.
anak po ni Ate Lisa tsaka si tatay. Ano?
Anak niya yan.
Opo.
Pero meron pang isang lalaki.
O, apat yung anak nila tatay.
Apat sila. Ah, kami ang kawawa, wala siyang kanyan, walang pagod.
Opo. Sinabi rin po ni Micaela na mula
Hey! Kami ang kawawa na kung nagtitinda ako noon sa palengke. Pero pag gatas ang naubos yan, ako, hindi ko na masabi kung anong kuan. Kami ang kawawa, hanggang nabulag ako. Hanggang nabulag ako na kung at saka lang ako huminto. Nabulag ako sa buwan na wala.
Ay, hindi na po kayo nakakita.
Hindi ako makakita na kung.
So, ibig sabihin
Dahil lang yung mga bata na yan.
Opo.
Hey!
Pakinggan mo yung sinasabi ni nanay.
Ako hindi ako nagsisinungaling na kung siya maririnig na yan si Maricel.
Opo.
Talagang gusto namin noon yan. Kanya lang, ewan ko lang nangyari sa kanya kasi mga magulang yan ako. Pabaya. Kinupkop talaga yan pero hindi naman sa bahay nila. Doon, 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 doon sa gilid-gilid. Hindi pinasok pa. Pero dito, dito, parang rina yan noon.
Ba?
Pero ewan ko lang kung anong nangyayari sa kanya. Umalis, mamaya, umalis, mamaya. Kung saan-saan nagpupunta. Eh kami nahihiya na kung hanggang umalis na tuluyan, hindi namin pinalis siya. Hanggang dito yung gang namatay yung tatay niya. Diyan oh. Ilang buwan dito na nakatira dito yan. Yung tatay niya. Eh siya naman naglalakwat siya kung saan saan. Ako hindi ako nagsisinungaling na ako.
Yes po, Nay. Naintindihan ka po. Naunawaan po kita, Nay. Pero siguro nung time na yun, Nay, baka yun yung time na wala na siya. Tay, upo ka dito, Tay. Pero Tay, ay Nay, ay Lola, siguro nung nag-aalis-alis, eh, wala na siya sa katinuan po.
May katinuan din yan eh. Di ba? Ang ganda ang pagsagot-sagot niya. Ewan ko kung anong nangyayari sa kanya yan eh.
Dinala na namin siya sa pagamutan, Lola.
Dahil hiyang-hiya kami ang mga ginagawa niya na kung talagang tumalab sa hiya sa amin. Hanggang doon doon sa palengke kung saan ang ginagawa niya. Ayaw namin nung ganun. Dito lang nakatira noon yan. Ayaw ko lang kung ano nangyayari mo. Mamaya umalis, mamaya nandyan na naman.
Sa tingin ko po, Lola, kahit si Ate Maricel, hindi niya po siguro kagustuhan na ganun mangyari sa kanya.
Walang alam na ako. Pero yung mga nanay niya, pabaya.
Pero pasensya na po kayo, Lola, wala po kaming balak, kung ano man, wala kaming intensyon. Sinunod lang namin yung gusto ni Ate Maricel na gusto niyang makita man lang yung kanyang mga anak.
Makita. Mabuti naman at naalaalan pa niya.
Opo, matagal na niya.
Pero magmula nung yan, oh, balit pa yan. Ilang taon na ba ngayon?
Sabi ni Micaela, yung pangalawang anak, iskinder pa lang, umalis na raw si Ate Maricel.
Umalis. Umalis na na ako, umalis na. Wala na.
So kayo na po ang nagpagatas sa mga bata.
Lahat-lahat na ako. Tignan mo ang itsura namin, oh, kawawa kami. O, tignan mo ang anak ko.
Gaan? Opo, pansin ko nga po.
Naglalaba, naglalaba, nagtutun, kung saan-saan saan nagpupunta. Basta mabuhay lang mga anak niya.
Nakita ko naman kay tatay na sobrang bait. Kasi kung iba-ibang tatay yan, nag-asawa na.
Ay, wala. Mag-asawa na kanya lang inaala-ala niya yung mga anak niya. Apat na akong eh. Eh, kung wala naman akong gabay niya, di kawawa yung anak ko.
Opo. Opo. Kaya napaka-swerte pa rin ng mga apo nyo kasi nandyan kayo na mababait plus yung tatay.
Di minsan yung nanay niya yan, pag pumunta dito, kala mo kung sino, mamaya umalis na naman.
Opo.
Hindi pa tumulong kahit gatas lang na isa.
Ay, hindi sila nagbigay.
Wala. Pag pumunta naman ito, doon sa kanila daw, dahil sobrang takaw, bugbugin daw yung mga kapatid niyang lalaki. Kaya ayaw nilang tumira doon.
Pero mo yan. Ah, tapos dito na naman ganun. Tanggap kami ng tanggap pero alis ng alis hanggang umalis na tuloy. Kaso niyang ginagawa niya yan.
Pero Lola, may tanong po ako sa inyo. Kasi sabi ng doktor, nasa 60% na po yung paggaling ni Ate Maricel. At ang sinabi ng anak na si Micaela kanina, gusto niya pag gumaling daw yung mama nila, gusto nila is dito ko daw dalhin.
Ayaw ko na ako. Di ko na matanggap.
Bakit po?
Ayaw ko na. Sobrang hiya ang ginawa niya yan dyan sa palengke.
Lola, siguro nagawa niya yon nung wala siya sa sarili. Pero ngayon, halimbawa, babalik, magsusorry siya pag nasa maayos na.
Ayaw ko na ako.
Po.
Bahala sila kung gusto na, pero ako, ayaw ko na. Di ko na matanggap. Bahala, may nanay niya pa naman, buhay pa. Di doon na lang tumira.
Eh,
Bahala yung mga anak niya naman kung doon sila punta. Bulos mo nga may damay kita-kita, ang ganun lang yan. Pero pag tumira dito na ko, mamaya-maya away diyan, away dita. Tapang yan eh. Away-awayin niya kami lahat.
Sa tingin ko, Lola, yung mga apo mo, dahil dito sila lumaki, hindi sila aalis dito sa inyo.
Ay, ayaw talaga umalis yan eh.
Nakita nila yung pagmamahal nyo, pagmamahal ng tatay.
Hmm. Ay nako, yung kay Mikey Ailam. Napadoktor yan ng isang araw yan.
Ah.
3 araw doon sa ospital. Hmm. Biro mo yan, ang hirap namin ako.
Ihi ako.
Oo.
Hmm.
Ano naman po ang pinagkakakitaan ni
Ihi lang ako.
Kita.
Sa may likod.
Kasi may nagtitinda ako noon
So, hindi ka makita.
Diyan sa may.
lang.
Si Maricel?
Ihi.
Ah, ibig lang. Hmm. Sige tayo po ka lang.
Tinda ako doon sa palengke noon na lang,
Makihila siya sa likod.
Ah, nagtitinda ka pa rin ngayon, Lola.
kanya lang. Hindi na ako.
Ilang taon na po kayo, Lola?
7.
Ah, hindi pa halata, Lola. Malakas pa.
Eh, ang hirap nga namin dito. Kung ano-anong ginagawa namin, ang tignan mo, muntik na nadaga na ng bahay namin.
Pero Lola, alam mo po, sa pagpunta namin dito, ang pinakabilin-bilin ni Ate Maricel, dalhan ng bigas at saka allowance yung mga anak niya.
Buti naman ako kung malaala pa niya.
Opo.
Talagang hirap namin. Pero pa yung pagmamalaki, magmulang maliit hanggang malaki, hindi pa gumalaw yan.
Tingnan mo yung kung ano, pinag-aaral yung service ko papunta sa school.
Kung saan saan nagpupunta.
Oo.
So, parang wala siyang anak, parang aso ang ginagawa niya.
Ata na yun.
Pag napanganak, umalis. Ganon, ganon lang yan. Pero pinapabayaan namin kung saan saan nagpupunta. Pag gusto niyang bumalik, bumalik na naman. Mamaya, aalis na naman. Ganon lang ang ginagawa niya. Pero parang hindi niya pinapansin yung mga anak niya. Ganon din yung mga nanay niya.
Sige, Nay, relax lang po kayo, Nay. Baka high blood po kayo. Hindi naman.
Ay, hindi naman.
Hindi naman. Ang problema lang, malabo na yung mata.
Malabo na ako. Nagpa-opera ako ng mata ko. Dalawang mata, itong isa lang na makakita, itong may isa makakita.
Mm.
Pero 3 buwan na hindi ako nakakita na ko.
Mm.
Sa tulong mga kamag-anak ko dun sa Lukap, tinulungan ako.
Opo.
Pero inutang ko ito, pag-operahan ako.
Ito, si Marcel.
Inutang mo.
Kawawa ako. Sa gusto ko lang makakita. Ayun.
Okay. Lola, bali, total, sabi niyo, Lola, ay si tatay. Tay?
Mag-iiwan lang kami tayo ng ay Lola ng budget ng mga bata, pero kayo yung bantay dito.
Talaga na
So sa inyo ko ibibigay. Opo, sa inyo ko ibibigay.
Parang anak na, namin yan. Higit pa sa anak.
Okay. Tay, dito ka tay. Upo ka pare. Nay, ay Lola, gaya ng sinabi ko, ayaw kong hindi ako pumunta dito para magkaroon ng problema ulit.
Wala, wala.
Oo, wala po kaming balak or isip na ganon. Gusto ko lang talaga makita at saka yung request ni ate na Ate Maricel na bigyan ng bigas tsaka konting allowance.
Mabuti naman
Pakipasok yung bigas. Yan. Dito ka lang, upo ka dito ba? Mangawit ka dyan.
Hindi na, dito na lang akong tumayo na to.
Ah, oh, sige.
Dito na lang.
Pero Lola, kung sakasakaling gustong bumalik ni Ate Maricel mamasyal, okay lang po.